Alayis si ano si Plus eh, 150 Ang gawin natin dito is ito eh, throttle body Throttle body natin Throttle body daw tawag dyan Ayan o oh. Kasi masyado nang maitim Kailangan na siya i eh, ano I maintenance Guys pag mga motor nyo is ano ah, Ganito plus Ayan, plus 150 po yan Ayan. 150. plus 150 sa mga ka-plus ko sa mga kasamahan ko plus na may motor na plus every 6,000 daw sabi ng mechanic eh, patrodol throttle body na every 6,000 na tinatakbo sa udo kilometer natin uh, advice ng mechanic natin uh, every 6,000 km magpapatrotol throttle body na tayo uh, para may yung trouble ng makina yan lalo na sa may mga plus 150 Uh, every 6,000 mga pups mga sir, Lodi uh, throttle body na natin patulad like, nito nangyari umabot na ng 10,000 hindi ko na pa brutal body kaya yung takbo niya is ano bitin tsaka napapatay batay siya pag nag minor tsaka papalitan na rin natin siya ng ano ng spar plug JK yung, yung original dapat yung bibili nyo yung original in JK uh, mga kaboy kalsada natin dyan lalo uh, na yung mga ko sa hanap buhay is mga buhay kalsada uh, alaga ko naman to sa ano may maintenance ko naman to pero hindi ko pala alam na uh, every 6 6 6,000 kilometer pa throttle body na natin dyan sa may mga plastic oh. Ayan, every 6,000 daw pa throttle body na natin diba comment naman kayo dyan yung mga maaabot ng saan saan lugar yung maaabot ng video ko yung mga kasama kong plastic sa mga may plus 150 ayan advice ko lang uh, sabi din ng mechanic natin 6,000 ipaanan na natin total body ayan o eh. Kasi pag hindi niya pinatulotol ba ganyan dito na mangyayari. ano siya kaya ko din dito kasi nagpapatay-patay siya pag minor ako pumapatay-patay siya tsaka tumataas yung tunog ng ano niya ng makina i-advise ko sa mga kaplas ko comment naman share naman dyan yung mga kaplas natin